Tayo ay iisa, kahit magkakaiba. Sa isang bayang na pabayaan, ako'y matagal na naninirahan. Parang wala sa sariling bansa, walang anino ng pag-asa. Bawat araw na dumaan, dugo at pawis ang kailangan, upang ang pamilya ay maitaguyod lamang. Tuwing panahon ng halalan, di ko lubos maunumaan. Kung ba't may mga politikong tumatakbo na kilala sa mga pangalan lamang. Halos lahat, wala namang nagawa, kundi magpayaman lamang. Kaya ang puso't isipan ko ay eh, laging may alinlangan. Dahil kung sila ay mananatili, paano na ang kinabukasan? Ng ating mga anak o mga susunod pa ng mga henerasyon. Dalo na kung nandyan ang droga, ang kriminalidad, at ang korupsyon. Ngayon binigayaan tayo ng isang pinuno na noong pa natin pinapangarap Na kahit sa ang lupalop ka ng mundo pumunta, sa Pilipinas mo lang mahahanap At alam natin na ang tatlong problema na to, siya ang makakaresolba Tingnan nyo naman, wala pa siyang isang taon, ang ganda na ng resulta Pero may iba pang dahilan kung bakit ang malayang bayang to isawi palagi Dahil tayo ay pinag-aaway-away at pinag hati hati dahil ba sa pagkakaiba ng paniniwala at ng ating mga lahi? Luzon, Visayas, Mindanao, Kristiyano at Muslim pinagkukumpara palagi? Di ba pwedeng magrespetuhan na lamang? Kaso ang iba, sa halip na magkaunawaan, nagpapaligsahan. Lahat nagsisiraan, nagtitirahan dahil nag-uunahan. Ika nga nila crab mentality, naghihilahan. Ano ba talaga tingin natin sa mga sarili natin? Magkakaaway? o sadyang wala lang pakialam sa buhay ng may buhay. Bawat harap sa salamin, ito lamang ang aking panalangin na sana magkakaparehas ang paningin ng bawat isa sa atin. Dahil tayo ay iisang bansa na may iisang adhikain at yun ay ang pagkakaisa nawa ang maghari sa puso't isipan natin. May kanya-kanyang pagkakaiba sa lakas, anyo at katangian. At huwag niyong kalimutan na may kanya-kanya tayong katalinuhan. Pero magiging walang silbi ang ating pagkakaiba kung lahat tayo ay magkakaisa. Dahil iisa lang naman ang pinanggalingan natin. At yun ay sa Diyos na lumikha sa atin. Alam kong lahat tayo gusto ng buhay na mapayapa. At makasama ang mahal natin sa buhay na malaya. Ngunit lahat ng yon ay magiging ilusyon kung may galit, inggitan, kasakiman, tahas, sandata, at pulbura. Dahil ang love plus respect plus unity equals peace is the right formula. Nang matupad ang ating layunin at ating adhikain. At nang mapasa atin ang kasiyahang pinangarap natin. Kaya kahit tayo'y magkakaiba, probinsya man o pananalita anyo ng puso'y magkakaparehang hindi maipagkakaila